So hello mga lovies! Welcome back to my YouTube channel. And so for today's video, magpunta kami sa ilog kasi maliligo kami kasi andito yung pamangkin ko. Bumisita na naman siya. Ali Chris!
Te.
Ali, dali, dali, dali.
Eh, what's up mga labis? Pangit kayo lahat.
<laughs> Ano naman siya, nagpunta na naman siya dito para maligo na.
Eh, mama na Joke lang.
So maglaba din kami ng mga bag mga labis. So yun mga labis, samahan nyo kami.
Maglaba kami ng tae.
Hi! <laughs> Siya si April Ann. Yung iba naming mga kasama mga labis nandun na. Nauna na. So, ayan. Kung bago pa lang kayo nakadaan sa aming channel mga labis, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and i-click niyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated. So, ayan. At kung magustuhan niyo, like, comment, and share. So, nauna na sila. Huy, hulat! So, ang dami kaming labahan. Ay, kabayong bakla. Ang dami kaming labahang ano, bag.
Ne, ano? Okay ah.
Uy.
Tinaigo sa liog, te.
Bago lang, bago lang.
Ligad.
Namin sa Victorias.
Hindi, way pa kamo diya.
Oh.
Ha?
<laughs>
Oo nga, babo ka maswang, te.
Tapos ipos na yan.
Kakahadlo ka.
Kada babaho kang mabaho.
Pero kung kalbo, te. Kung kalbo, te, alis ka.
O, tapos kung kalbo ka, hangad ka.
Hoy, ba mo karon.
No, ni te, ga, amo ni siya.
Kung may tao nga buwangit ka,
Daw, ay gali ka paliga.
ay, kagidya, wala kagidya na paligo. Hindi, kagidya, wala na ah.
Hagit na.
Waay na ah.
Kutsong pa.
Ah, wala na po pa. Kulay tayo.
Oh, no! Naman. Kamot ginaya. Ulong sa loob yun.
Basin ko magtapungulay mong duha karon may mahibi ah.
Lungsa ako mabalaan ko di mabayad ka.
Yan mga kalabis, maligo kami sa ilog. Ayop nga may makuha kaming tilapia ngayon. Para may pang-ulam kami.
Si ate nila niya.
Yan mga kalabis. Ne, kunin mo ne. Ang pusil-pusil.
Agi ka na to, kita choco, ito nga kalbo to.
Oo, Ario. Manis ako.
Di, ay, yaga.
Ario. Wala na.
Iya. Iya.
Syokoy nga kalbo ni.
<clears throat>
Hi guys.
Ha?
Ito.
<laughs>
Diba? Diba?
So may karabaw pala kami dito ang kasama mga labi. So hindi naman yan siya mag ano kasi hindi naman yan namin siya gagalawin. Kaya hindi na yan siya mananakit.
So guys, yung mga
Awa!
si binini nyo guys. With honor pala guys.
Nini lang with honor.
Ang araw yon at pitsa.
Lunes.
Anong pitsa?
Aywan ko na eh, nakalimutan ko.
Nako!
So ngayon yung farewell namin pero hindi ako sumama kasi magbabanding tayo.
Te, pwede pabutan ka nga.
Uy, hindi mo pagilabtan ng kalabaw.
Rambutan.
Gusto ko, tae.
<laughs>
Gusto ko, rambutan.
Siligmat yung bata. Bye! Guys!
Gigutom na sila.
Sobrang gutom guys. Tubo muna tayo.
Sabi ko to. Are, are, lapit mo.
Yan, sobrang gutom na sila. At pa si Alex, oh.
Ta! Ta! Eh, yeah, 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 yeah.
<laughs> Sige, panindotay mo ni Adrian Mag Elias Dance Challenge. Sige. Hina.
Yeah, yeah, yeah.
Ay, ka naman daw.
Yeah, yeah,
<laughs>
Magkaong mo to ba?
yeah, yeah.
Eh. <laughs> Hoy! Mahulog ka da. Diri ka. <laughs> So ayan mga labis no, gipanggutom na ang mga bata oh. Nagkakaon na sila og kanang tubo. So ligo na mo. Nga ka pamato ka.
Ay,
To, ligo na mo to.
Ang inga-inga oh. Ano pat at masil ka?
<laughs>
Ngat matago-tago. Ah!
Kaluluoy yung mga bata oh. Mga pobre nga bata oh. Wala kaon.
Ay! Thank you.
Ay, kalbo.
<laughs>
Ay! Kalbo! Ay, kalbo!
Walang kalbo ako, no? Nago na ka ne.
Ayan ang kuha mo?
Hi, mga kabangos girl daw!
<laughs>
Bangos girl ba yan?
Tilapia girl.
Tilapia girl! <laughs> Achup chup papan! Yung, ato pala tayong
Hindi ka hindi taas. Yung chuchu sa papa.
<laughs>
Ang tuman. Bastos siya.
Tilapia ba yan? OA naman? OA?
Ang iniingat-ingatan ko. Ang tae.
Ang taing mo ko, no? Paano kayo magkano si Elias ka na?
<laughs> Oh. Oh. <laughs>
Ay!
So, ayan na malabis.
Ay! Ayoko sumabay ng yung baba.
<laughs>
Wala ko dili.
Oy, so wala pa toothbrush dyan. Mag-toothbrush na kayo. Maga pa.
Mabuti pa yung ang taga-bukid, ang taga-syudad. Ay, taga-syudad. Hindi na.
Dali ah, kay makabuhi to karon.
Hindi.
Da sa dalom.
Brada.
Kita mo? Tani, gipatay mo na lang to. Oy, to, kuha tong ano to.
Yung kaabot.
Ha?
May kaabot.
Paano ka dyan niya giitsa? Buhi pa?
Ganyan. Ang iniingat-ingatan ka.
<laughs>
Ang lupit at Toy, anak ko salan. Nakakapagpabagabag.
Nakakapagkagaga.
Ikaw na, Tay?
Nakakapagkabagabag.
Oh, ikaw to.
Kagag.
<laughs>
Nakapagagal. Nakapagbaga. Ano ka na?
Ikaw to.
Nakakapagpababag.
<laughs>
Ano? Nakakapagpabagabag.
Na nakakapag pag ano.
Ang ingat-ingat ingat.
Di gani ko kabalo mga labis eh. Na napakapagkabababag. <laughs> Oh, ito naman eh oh.
Ano ba?
Kusga! Patya na lang. Patya na lang. Ay, pakadto na lang kay Prilan.
Ah,
Dire ka na lang ni. Wait lang. Sige. Wait lang. Tanawa ni.
Oh!
Dasig.
Gago. Ayan na. Ano? Look! Kaya ari na kitang isda kay pao kapag ano yung
Kay paano?
kaya?
Ara.
Wala.
Mugon lang.
Wala gid.
So nga di oh.
Then
Tanawa bala, tiglom bala. De, wala.
dito. Dito rin kayo nakukot yaw.
Ara ito banda di oh. Dira niya gisalo kanina.
Napang.
Ara. Ang isa ka ha, asa na to? Buhi pa tong isa, bebaw.
Tapos na. Basta man.
O, dali na, tala, uli na ta.
Ay, gutom na ako. Siguro, sunod. Ay, sunod. Ah!
<laughs> Ara kuha niya.
Ah, tiba, ito.
Dako tani. Di wala nimo nakuha.
Ba? Swerte ba? Ito naglubog-lubog na. Ay, no, tinatinaw, tigil na ya. Ah, ito sila. Tinapon na pero ginawa. Puro.
So, ayan mga labis, uwi na kami. Siyempre, tapos na kami mag maligo at syempre tapos na rin kami maglaba.
Ang cellphone na dala.
Ayan yung kuha.
Ito lang, tayo na green dito.
Pareho, nakuha na naman. Kaya ko short ang
Ako yung ano Jacket mo to ba?
So ayan mga labis, uwi na kami mga labis at syempre Uuwi na kami. Ano kasunod niyan? Mag-i-end na ako sa ating video. So maraming salamat sa inyong panonood mga labis. Hindi na natin pahabain pa ang ating video at iwas tayo sa full storage. Baka hindi na natin ma-save. So ayan mga labis, hanggang dito lang muna ang ating video for today. So maraming salamat sa inyong panonood. At syempre, I hope na hindi kayo magsasawa sa aming panoorin mga labis. At salamat sa inyong suporta. At kung bago pa lang kayo nakadaan sa aming channel mga labis, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and i-click nyo na rin po ang bell button. I-click nyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga susunod na video. So ayan mga labis, salamat and God bless you all. And I love you guys. Thank you for watching mga labis. Bye-bye! Isang hi naman dyan! Bye! <laughs>